Welcome back to my channel, mga brother, mga sister. Ngayon, for today's video, maglalakad tayo dito sa park. It's Sunday, November 12. Yun, yung everyday routine natin pag weekend, Monday, Saturday, Sunday, walking tayo. Kaya, let's go. Lock muna natin. Yun, eto, mauulan yata. Pero hindi pa naman siguro. Maya-maya pa, kaya mayroon pa tayong time for walking. Mano, dati green yan. Ngayon, ano na, orange. Yan ang sign ng patapos na yung fall. Yan, you know. Ganda. Yan po, oh. Makalat. Mga dahon. Yan. Ano? Medyo konti pa lang yung naglalakad kasi maaga pa. Alas 8 pa lang ng umaga. Kaya lang ako napadaan dito dahil yung anak ko, hinatid ko sa part-time niya dyan sa mall. Pa-part-time siya, yung bunso. Yung anak kong lalaki naman, kasama niya yung friend niya, nag-basketball sila sa gym. Mga 2 hours siguro yun. Dati naglalaro din ako doon, kaya lang maraming ginagawa sa bahay kaya hindi tayo makalayas. Kaya let's go! Lakad-lakad tayo! Ayan. Haba ng ano ko, hawakan. Ayan. Sarap ng hangin. Presko, parang nasa ano ka lang. Nasa, kung taga Pilipinas, nasa Baguio lang tayo. Or Tagaytay. Yan yung playground ng mga bata. Mga palaruan. Yan. Masyadong mahaba. Yan. Yun, wala nang mga dahon yun, oh. Dito tayo, may lake dito.
Ito yung part na sabi nila, nakakalungkot. Kasi tapos na yung summer, naglalaglagan na yung mga dahon, namamatay na yung mga halaman. Pero ang mga halaman na yan, mga brother, ano sila, perennial. Ibig sabihin ng perennial, mamamatay sila ngayong pa-winter na. Tapos, mabubuhay sila ng, dali. Mamamatay sila ng fall yan, na malalanta sila, matatanggal ng dahon. Hanggang winter yan. Pagdating ng spring, tutubo na naman yan, magi-green na naman yan. Yun ang ibig sabihin ng perennial. Dito ko lang nalaman yun. <laughs> Yan, ito yung lagi namin nalalakaran. Ang lake na yan, pag winter, frozen yan. Siguro next month, December, frozen na yan. Yan, yung mga bahay dyan. May isda rin dito eh. May nangingisda rito. Morning. Ayan, oh. Pwedeng mangisda dito. Medyo chilly, malamig. Kaya nakatok tayo, naka-jacket. Yan, oh, may mga loon, oh. Ayan, oh, loon. Ayan, oh. Ayan, oh. Mga isda, yan yung mga <clears throat> ibon. <coughs> Tahimik sila. Nilalamig. Yan, ito yung pinaka-trail ko. Yan. Ang swerte ng mga nandito sa gilid na bahay, oh. Overlooking nila is lake. Yun. May fountain dun. Yan. Ito rin tong nilalakad ko to para pag inikot mo to, 2 kilometers din.
Pero kailangan nating maglakad. Alam nyo naman, nagkakaedad na. Kailangan nating galaw-galaw. Lalo na yung mga tuhod natin. Medyo kumikirot-kirot na. Ay, yan ang buhay namin dito, mga brother, mga sister. Kung kayong pupunta dito sa Canada, kung sanay kayo sa Pilipinas na masayang masaya dito, hindi masaya. Puro trabaho. Ikaw nang bahalang magpasaya sa sarili mo. Kokonti yung mga kamag-anak mo. Minsan, may kamag-anak ka nga o kapatid. Bihira rin kayong magkita dahil sa schedule ng mga trabaho. Yung iba, Monday to Friday, Monday to Sunday, may work sila. Minsan, once a week lang yung day off. Pero ako, ang pinili ko talagang schedule is Monday to Friday para may time ka sa family mo. Yun ang importante dito. Simple life lang. Kailangan simple life ka lang dito. Gumagamit ka ng mga second hand na gamit. Kumakain ng tuyo, tinapa. Kung puro steak, magkakasakit ka. Kaya dapat okay. Kaya dapat simpleng buhay lang para hindi maghirap. <clears throat> Mahirap din kasi sa ibang bansa. Kailangan mong kumayod para kumain. Kung nasa Philippines ako, pwede kang tumambay na 1 week or 1 month. Walang masyadong binabayaran dito. Maraming binabayaran dito. Sasabihin ko lang yung mga binabayaran namin kaya hindi kami pwedeng huminto sa work. Kailangan dire-diretso. Una, mortgage ng bahay. Tapos, yung mga insurance namin sa sasakyan tsaka sa sarili namin. Tapos kung hindi pa tapos yung sasakyan nung kinuha, meron kang amortization. Ako tapos na yung sasakyan ko, nabayaran ko na 3 years ago. Tapos yung telephone bill, yung mga phone namin. Tapos grocery.
Yun. Marami, maraming binabayaran dito. Tumaas na pa naman yung mga bilihin kahit saan dito sa Canada o sa buong Canada dito, tumaas na daw yung bilihin. Mga renta, ganyan. Kaya minsan hindi na nakakapagpadala sa Philippines dahil nga minsan break even lang. Yun. Hindi naman ganun kalaki yung mga sahod namin. Depende siguro sa ano mo. Yung mga nurse, mga doktor, mga ano, malaki ang sahod kami. Ordinary lang kami dito. Yun ang mga tip sa mga pumupunta dito sa Canada. Maging marunong sa buhay, nagtitipid. Kahit sa Pilipinas naman, kailangan mo rin talaga magtrabaho. Kaya lang, iba sa ibang bansa dito. Pero ganun pa man, kailangan i-enjoy ang buhay. Life is short, sabi nga. Kailangan, kung anong meron ka ngayon, enjoy mo lang. Para naman di ka may tulad niyan. Na-enjoy scenery. Yan. So, maraming salamat po sa mga nagsasubscribe sa akin. Malaking tulong sa amin yon. At saka sana po tuloy-tuloy kayong manonood ng mga vlogs ko. At huwag niyong kalimutang mag-share, mag-like, at pindutin ang notification bell para updated kayo pag nag-upload ako sa mga ginagawa ko dito sa Canada. At kahit pa konti-konti, meron kayong natututunan. Ano namin dito? Lugar. Medyo malamig. Yan, may nagfi-fishing, oh. Fishing. <coughs> Muli, mga bossing, kita-kits tayo sa next video ko. Don't forget to like Chocs TV. Salamat po. God bless po sa inyong lahat. See you.